Magandang araw! Welcome sa Sige Pag-isipan at Ayusin Mo at sa panibagong araw na puno ng mga posibilidad. Alam kong magiging kamangha-mangha ang araw na ito dahil ikaw ang klase ng tao na araw-araw ay humaharap sa buhay, bitbit ang positibong pananaw at kumikilos para abutin ang kanyang mga pangarap. Ibig sabihin yan, ang tagumpay mo at ang lahat ng hinahangad mo sa buhay ay tiyak na darating. Ang mga affirmations na ito ay ginawa para tulungan kang alagaan ang mindset ng tagumpay. Pwede mong ulitin ang bawat isa sa sarili mong paraan. Mag-iwan ako ng kaunting oras pagkatapos ng bawat linya para makasabay ka. Pero bago ang lahat, huminga muna tayo ng malalim, sabay-sabay. Huminga ng malalim, inhale, punuin ang dibdib at tiyan. Pigilin ng sandali at exhale, bitawan ang lahat. Ulitin natin, huminga ng malalim, inhale, punuin ang dibdib at tiyan. Pigilin ng sandali at exhale, bitawan ang lahat. Handa ka na? Tara na, simulan na natin ang affirmations. Ang tagumpay ko ay tiyak. Malapit na ako sa buhay na pinapangarap ko. Lumilikha ako ng momentum na hindi mapipigilan. Inaakit ko ang kasaganaan sa lahat ng anyo nito. Karapat-dapat ako sa magagandang bagay dahil pinaghihirapan ko ito. Determinado at nakatutok ako.
Hindi ako nadidistract o napipigilan. Tinutupad ko ang aking mga layunin. Ang uniberso ay kumikilos para sa aking tagumpay. May tiwala ako sa aking tagumpay. Hawak ko ang direksyon ng aking tagumpay. Buo ang commitment ko sa aking tagumpay. Kumikilos ako araw-araw. Mapagpakumbaba at masipag ako. Puno ako ng pasasalamat sa pagkakataong habulin ang tagumpay. Pinaghihirapan ko ang tagumpay ko. Bukas ako sa mga bagong paraan ng pagtagumpay. Karapat-dapat kong makamit ang pinakamalalaking pangarap ko. Tagumpay na ako dahil araw-araw akong lumalago.
Kaya kong makamit ang anumang paglalaanan ko ng oras at effort. Dedikado akong bumuo ng buhay na ipinagmamalaki ko. Napapalibutan ako ng mga taong gusto magtagumpay. Karapat-dapat ako sa lahat ng biyayang dumarating. Natutuwa ako sa bawat hakbang patungo sa tagumpay. Pinahahalagahan ko ang bawat pagkakataon. Puno ako ng pasasalamat at kababaang loob sa lahat ng aking nakamit. Hinahamon ko ang sarili kong maging pinakamahusay na bersyon ko. Bukas ako sa tagumpay na higit pa sa aking inaasahan. Nakikita ko ang malaking tagumpay sa aking hinaharap. Ang aking tagumpay ay tiyak.
Mainam, iyan ang huling affirmation natin ngayong araw. Tulad ng simula, tapusin natin ito sa isang malalim na paghinga. Huminga ng malalim, inhale, punuin ang dibdib at tiyan. Pigilin ng sandali at exhale, bitawan ang lahat. Ulitin natin, huminga ng malalim, inhale, punuin ang dibdib at tiyan. Pigilin ng sandali at exhale, bitawan ang lahat. Kung nakapikit ka, ngayon ang tamang oras para muling buksan ang iyong mga mata at bumalik sa kasalukuyan. Kaibigan, sana'y nagustuhan mo ang affirmations na ito at naipaalala sa'yo na ang tagumpay mo ay tiyak. Basta't bumangon ka araw-araw at kumilos para sa iyong mga pangarap. Buong puso akong naniniwala sa'yo at sabik na akong makita ang kamangha-manghang buhay na binubuo mo. Kaya wag nang mag-aksaya ng oras. Lumabas ka dyan at simulan mo na. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, baka pwede mong i-check kung nakasubscribe ka na sa Sige, Pag-isipan at Ayusin Mo kung saan ka man nakikinig. At kung may oras ka, mag-iwan ka ng comment o review. Sabihin mo kung ano ang gusto mong makamit. Gusto kong marinig yan mula sa'yo. Sana'y makasama kita ulit dito sa Sige, Pag-isipan at Ayusin Mo. Hanggang sa susunod, lumabas ka ngayon, kumilos para sa iyong mga pangarap, at tandaan, ang tagumpay mo ay tiyak. Magiging kamangha-mangha ang araw mo.